Paano ka kikita sa pag-aalaga ng baboy kung ang presyuhan one thirty to one fifty per live live weight? So, ganun. Ganun ang nakakalungkot dito ngayon mga kaagri sa aming lugar.
Kani sir, may disinfectant na ni sir.
Oo, mayroon na. Mayroon na po.
Saan ba? Dito?
Oh, sige, apak dyan. Dalawa sir, para sigurado.
Ah, duwag yun.
Oo. Mga kaagri, magsasampling po sila ng ano, ah, taga-province, so yung mga doktor. So magsasampling po tayo para ma-sure na safe yung ating mga alagang uh, baboy. So yung mga kaagri, at patuloy pa rin yung pagkuha nila ng sample. So um, sa ibang lugar kasi may case na. So kaya dito nagpasampling na tayo. So ano din ang ano, required din ng uh, province sa barangay. So ito, nakunan na to ng sample. So ititest. Okay na sir? Ayan, salamat, maraming salamat sir. Doc. Thank you, thank you. Ayan, nakakuha na sila ng sample mga kaagri. So yun mga kaagri, ganitong sitwasyon, paano ka kikita sa pag-aalaga ng baboy kung ang presyuhan one thirty to one fifty per live live weight? So ganun, ganun ang nakakalungkot dito ngayon mga kaagri sa aming lugar. Kaya nga yung adjustment natin sa pagkain ng baboy ay talagang binawas natin fifty percent. Kasi halos hindi na uh, maibenta yung ating mga alagang uh, baboy. Hindi lang ako, marami tayong mga backyard uh, na piggery. So ganun din ang nagiging uh, resulta. So biro mo mga kaagri, ang mahal ng feeds tapos ngayon biglang one thirty per kilo. So wala pang buyer. Ang ginagawa natin ngayon talagang nag-iingat na lang tayo sa paligid. Ayan, may mga net. Yun yung ating mga ginagawa. Sa lugar namin mga kaagri, dito sa barangay namin, wala namang uh, case ng mga sakit. Pero sa kabilang lugar kasi mayroon. So humina yung galawan o bumaba yung presyuhan dahil nagpanik na yung mga ibang uh, nag-aalaga ng baboy. Bininta nila, bininta, pababa, pababa yung presyo. So yun yung nagiging nangyayari. So may mga buyer din kasi na parang uh, yung pagkakataon ay sinunggaban nila. So dahil uh, hindi na natin masisi kasi mga negosyante sila at saka yung binibilhan nila, kaya bumaba, binibinta nila ng mura dahil doon nagpanik sila na baka dumating doon sa lugar namin yung sakit. Pero pag-iingat lang naman ang kailangan mga kaagri. Pag-iingat. So ngayon naman maganda naman yung uh, pamamalakad ng aming barangay kasi nga talagang naghigpitan sa daan.
Papasok dito.
Pero ang nakakalungkot doon mga kaagri, yung presyo talaga.
Pasok up talaga doon sa
So, hindi mo pa maibinta, mababa pa presyo. So may kumukuha man pa isa, dalawa. So parang uh, kinakatay na lang.
Yun ang uh, mahirap pagkatamaan ka ng ganitong sitwasyon. So, ang sa atin lang, sustain natin yung uh, pagkain sa kanila kahit na magbawas tayo, importante makasurvive din po sila. So, lalong-lalo na sa mga vitamins, palagi natin sila binibigyan. Siyempre, malinis na kapaligiran. Yan, nag-secure na tayo. Ito, ito yung ating mga three uh, months old na mga baboy, na mga alaga. So, naabutan, naabutan tayo ng ganitong uh, sitwasyon na naghigpitan. So, dito pa, oh. Ito, malalaki na rin. Ito yung dalawang uh, inahin natin. Nag-umpisa tayo ng dalawang inahin. Ayun, may mga biik pa tayo doon. So, yun lang naman ang pinaka-importante ngayon mga kaagri sa ganitong sitwasyon. Ah... Uh, kailangan nating uh, higpit sinturon. So, tayong ma-discourage. So, nakakalungkot lang. Sinasabi ko, sinishare ko ang nangyayari. Pag ikaw ay nag-aalaga ng mga baboy, may mga uh, ganito talagang sitwasyon na hindi natin inasahan. Kagaya ng pag-aalaga din natin sa ating mga tanim, may mga bagyo. So, ganito din. So, ang importante lang naman mga kaagri, matuto tayong uh, bumangon pagka ganito ang sitwasyon. Hindi tayo kaagad na-discourage. So, tiis-tiis lang. Alagaan na natin ang alagaan. So, yun. Pati yung ating mga biik dito, tinutuloy-tuloy pa rin natin yung pag-alaga. Ayun. Papasok sila doon. So, sana mga kaagri at malampasan natin itong mga ganitong sitwasyon. Huwag tayong uh, ma-discourage agad. And then doon sa mga nag-aalaga ng baboy, kahit saang lugar, dapat uh, may prevention na kayo, kayo dyan kaagad. Uh, wala mang sakit na lumalaganap, dapat laging nakaprevent kasi malaking bagay yun para sa mga alagang baboy, yung uh, malinis, nakanet, at saka siyempre ingatan din natin yung, uh, alam naman natin yan, basic na yan kasi nadaanan natin ito ng uh, ila, nung nakaraang taon. So yun mga kaagri, uh, nakakalungkot lang, sinishare ko lang na lahat ng uh, agribusiness ay hindi ganun-ganun ka basta na basta ka lang kikita. May mga pagdadaanan tayo, depende na lang kung paano tayo babangon. So ngayon, one thirty, one fifty per kilo. So tiis-tiis muna tayo dyan. So ayan, maraming maraming salamat. Tuloy lang sa pag-aalaga ng mga hayop.